Logan, magsi-CR lang, ha?
Okay. Start na ako, ha?
Okay.
Love, excuse me. I'll just go to the restroom. I'll be back.
Sige.
Waiter, more wine, please. Pupuno mo yung sa'yo, Danilo.
So hindi ka na nahihiya ngayon na ibandera yung lalaki mo?
Ang dami talaga ng utak mo, no? Kung makabintang ka, wagas. Alam mo, kung makakaimbento lang ng panglinis ng utak, niregaluhan na kita. Idamay mo na rin si Danilo, ha? Kasi parang nahawa mo na siya, eh.
<laughs> You think you're funny?
Hindi. Hindi ako nagpapatawa dahil hindi naman ako clown.
Waiter, more wine, please. Yes, please. Thank you. Yes, please. Okay, sir. Sige pa, sige pa. Okay. Thank you, thank you, thank you.
Ako nga rin. Pakipunuan. Yan. Oh, ano yan?
Bakit ba galit na galit ka sa akin? Ah! Parang I smell something. The scent of jealousy?
What? Ako? Magseselos? Bakit?
Dahil yung asawa ko na gusto mong asawahin, kanina pa tingin ang tingin sa amin ni Logan. Affected.
Are you high or something? Si Danilo? Affected sa inyo ni Logan?
Ano ka ba, Jade? Hindi mo ba nakita? Inom siya ng inom, lasing. Parang hindi nga niya alam na kasama ka niya eh. Kasi nakapokus siya sa amin.
Alam mo, Emma, nag-iba lang yung pananamit mo, naging feeling ka na. Hindi affected si Danilo sa inyo ni Logan. Wala na siyang pakialam sa'yo dahil ikakasal na kami.
Hindi naman porket ikakasal kayo, eh mahal ka na niya. Bakit? Nasabi na ba niya sa'yo na mahal ka niya? Oo, nagtagumpay ka. Nagalit sa akin si Danilo at si Mookie. Pero hindi na kita aatrasan. Patutunayan ko na binaliw mo ako. Na meron kang kinuntsaba sa Havenwood. Nagsisimula pa lang ako.
Wow! Ang lakas na ng loob mo, ah. Ang tapang mo na. Bakit? Dahil ba kay Logan yan?
Alam mo, hindi ko pa nga siya hinahayaang makialam. Kaya humanda ka. Dahil magpapatulong na ako sa kanya. Para matalo ka at mabawi ko ang anak ko.